Nakiisa ang Dagupan City Veterinary Office sa pamumuno ni Doctor Daniel Paulo Garcia sa paghandog ng libreng serbisyo sa mga alagang hayop kasabay ng pagdiriwang sa ikapitumputwalong anibersaryo ng lungsod. Ayon kay Doctor Garcia, na halos nasa mahigit isang daang kliyente ang kanilang nabigyan ng serbisyo at tinulungan sa kanilang mga idinulog na problema ng kanilang mga alagang hayop. Layunin nila sa aktibidad na maghatid ng nararapat na tulong sa mga mamamayan na mapanatili ang kalusugan ng kanilang mga alagang hayop lalo na ngayong nakakaranas ng pabago-bagong panahon. Nagbigay sila ng libreng pagbabakuna sa anti-rabies, deworming o purga, gamot sa galis o kuto, pagbibigay ng antibiotic injection at consultation sa kalusugan ng mga hayop. Bukod pa rito, nagbigay din sila ng payo at impormasyon sa tamang pag-aalaga, mga dapat gawin kapag nakagat ng mismong alagang hayop at kamalayan sa sakit na rabies. Saad pa ni Doctor Garcia na karamihan sa kanilang nahandugan kanina ay pawang baguhan sa pagbabakuna ng kanilang mga alagang hayop dahil natakot anya sa mga nagkalat sa social media na halos ilang pet owners ay tinatamaan ng rabies kapag hindi nabigyan ng tamang bakuna ang kanilang inaalagaan. Nagpaalala naman ito sa publiko na ugaliing bigyan ng sapat na bakuna ang mga alaga at bigyan ng maayos na pagkain at tirahan upang hindi mapahamak o maisaalang-alang ang kanilang buhay. Samantala, hindi lamang anya nagtatapos ang mga serbisyo na inaalok ng kanilang opisina ngayong araw dahil maaari namang bumisita sa kanilang opisina sa second floor ng Malimgas Public Market tuwing araw ng Lunes para sa serbisyong medikal ng kanilang mga alagang hayop.
Ngayong agaw, agaw na Dagupan po, nagpo-provide po ang City Veterinary Office ng libreng anti-rabies, uh, libreng deworming or purga, libreng gamot para sa galis, kuto, at saka libreng consultation at pagbibigay ng antibiotic injection sa ating mga alagang aso at pusa na yun nga po, binibigay po natin ito lahat ng libre po. So far po, more or less naka one hundred plus na din po tayong mga pets na nasilbihan ngayong araw. Bali, isang araw lang po siya, sir. Pero yung mga gusto naman po magpa-inject ng kanilang mga alagang aso at pusa, every Monday po, nasa second floor po kami ng Malimgas Public Market. eight to twelve nandun po kami. Pwede po nilang dalhin yung al- kanilang alagang aso at pusa doon.
Usually, Doc, ano yung mga problema sa nakita natin sa mahigit isang daan?
So, wala, so far wala naman po. Ang napapansin lang din po talaga namin is uh, karamihan pa rin po talaga ng pet owners ngayon hindi aware sa yung mga uh, information about rabies. Kasi uh, tulad po niyan, karamihan po na nagpunta dito, first time pa lang po nila magpa-inject sa rabies dahil nakita po nila yung mga viral videos ngayon ng mga, alag, mga pet owners na nagkaka-rabies. So yung iba po sa kanila, ang buong akala, basta aso, basta pusa, may rabies kaagad. Ang tuta or ang kuting, mas mataas daw po ang rabies, na tinuturuan din naman po natin sila ngayong araw. In-explain natin na kung ano po talaga ang rabies, kung paano maiwasan, at kung paano ang gagawin if ever na nakagat ng aso at pusa. So far naman sir, wala naman po tayong rabies case sa tao. Naagapan naman po lahat ng animal bite cases natin. Although medyo mataas po yung cases natin na nagpapa-inject ng animal bites kasi yun nga po, mas aware na po yung mga tao ngayon na kahit na-scratch lang sila or nakagat sila, nagpapa-inject po kaagad. Pero lagi pa rin po naming ini-encourage yung mga pet owners na Pabakunahan po yung mga ating mga alagang aso at pusa. Kasi syempre para sa protection po ng ating mga alaga, at the same time protection din po natin yun. Ang lagi din po namin pinapaalala sa ating mga pet owners, bukod po sa pagpababakuna ng anti-rabies, kailangan din po natin bigyan ng tamang bahay or tamang kulungan or tamang ah, tirahan yung ating mga alagang aso at pusa. Dahil po sa pabago-bagong panahon, parang tayo din po, prone din po sila sa mga sakit, lalo na po sa chi- sudden change of weather. At syempre, lagi din po natin bigyan ng tubig, malinis na tubig, malinis na pagkain, at huwag din po natin kalimutan yung mga kailangan po nila tulad ng vitamins, purga, at saka yung mga ibang needs din po nila.
Para sa programang Bombo Reports Afternoon Edition, Patrol numero five, Bombo Oliver Dacomos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!